Parang may merkato ngayon ah. Kasi Biyernes ngayon. So, andito ka ngayon sa sentro para magbayad ng school canteen tsaka mag-e-enroll ulit para sa ano nila, mensa di scuola, mensa ng skola nila ni Camilla tsaka ni Liana para sa September. So, andito ko ngayon, ang daming nag-aayos ng ano nila. Merkato ba? Merkato. Yung mini market dito sa piazza nila, sa pinaka-plaza nila. Baka mamayang gabi pupunta kami dito. Dahil maganda na siya, mainit na, hindi na siya masyadong malamig. So, mamaya, pagkatapos ng trabaho ni Papi, punta kami dito. And so then, ayun to. Check pa natin kung anong oras magbubukas yung tawag dito. Dito sa Comune. Allora, upo muna tayo dahil masyadong maaga pa. Gusto ko muna mag ano dito. Kaloka tong sipot ko. Wala namang masyadong anong sipot. Kaso nga lang may ano lang, konting tunog-tunog lang. <laughs> Pag ganitong umaga pa lang, medyo malamig pa. Hindi na siya totally malamig kasi nga mag-start na siya ng summer. So, <clears throat> pwede ka nang magtambay sa labas, pwede ka nang mag-giro-giro, mamamasyal. So, ayan. Dito tayo sa sentro. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. So, andun yung nag-aayos ng, hindi masyadong kita. Nag-aayos ng paninda nila. So, ayan. Ang ganda dito. Tingnan nyo. So, ayan yung merkato. Ayan, nag-aayos sila. Dito yung simbahan. Ayan. Yan yung fountain. Ang dami nag-aayos. Baka mamaya, hintay tayo na magbubukas yung Comune para magbayad ng mensa naman ako. Papasok tayo dito sa simbahan para kunting ano lang tayo.
È risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre della vita eterna. Questa è la nostra fede, Questa è la fede della Chiesa e noi ci gloriamo di professarla. Non dare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, nei secoli. La pace e la comunione del Signore nostro Gesù Cristo siano sempre con voi.
Tapos na tayong magsimba. <clears throat> Bababa na tayo dito. Punta na tayo dito. Check natin kung anong oras magbubukas yung mensa ng mga bata. Okay. Pasok na tayo. Bukas na siya. So, alle 8, 8:30. 8:30 bukas na siya. So, punta tayo dito. Then, sa baba, punta tayo mag-iscription mensa. Pasok tayo dito.
10 se bisogno.
So, kailangan lang natin pumila.
In che data di solito mettono il pagamento?
Pangatlo ako. Ito yung number ko. Ayan. Wait lang natin. Bali, tatlo lang kami. Pangatlo ako. So, maaga akong pumasok para walang masyadong tao.
Adesso non so, c'è qualcosa. Questo. Sì? Ok.
Allora, quindi sì, le iscrizioni sono già aperte. Lei ha con sé l'ISEE quello nuovo?
Sì, lo uso solo che ho dimenticato giù.
Ok, allora può andare giù all'ufficio sotto e fare l'iscrizione per settembre.
Sì. Ok.
Arrivederci.
Grazie signora, buongiorno. So guys, bababa na tayo. Nakabayad na tayo na mensa. So, ito yung resibo niya. So, bale binayaran ko. Okay. Baba muna tayo. <laughs> Masyadong maingay. So, 80, 80. 80 euro. Yung binayaran ko yung school canteen nila. Dalawa na sila doon ni Liana at ni Camila. So, then, hindi tayo makapag-enroll or iscrizione yung mensa dahil nakalimutan ko yung ISEE. Dahil wala akong plano sana ngayon. Next week sana ako magbabayad ng school canteen nila. So, hindi ko dinala yung isa. So, next week ko na. Next week na ako magpapadala. Teka lang kasi.
Okay. May lumalabas kasi na sasakyan. Okay. So guys, nakabayad na tayong lahat. Sa Lunes na ako mag-inscription or mag-enroll yung school canteen ng mga anak ko. So, mamaya dadaan lang ako sa ano, yung mga negosyo ng perfume, lipstick, dahil bibilhan ko yung nanay ko ng lipstick niya, yung lip tint niya. Then, papadala. Then, mamamasyal lang saglit. Then, uwi na. <laughs> So, ayan lang. Ganda ng araw. So, thank you for always watching my vlog. See you again <laughs> sa next vlog ko.